Tiniyak ng Task Force Enilio na patuloy ang pagkilos ng pamalaan para tugunan ng epekto ng tagtuyot sa bansa. Katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno para masigurong walang labis na mapeperwisyo sa mainit na panahon. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. Sa kabila ng paghina ng epekto ng El Niño sa bansa, puspusan pa rin ang pamahalaan sa pag-agapay, partikular sa mga lugar na napinsala ng tag-init, hindi lamang sa mga malalayong probinsya, kung hindi maging sa Metro Manila. Kinumpirma ni Presidential Communications Office Assistant Secretary Joey Villarama na siya rin tagapagsalita ng Task Force El Nino na wala sila nakikitang panganib na maaari pang idulot ng tanginit. init pa hindi ito dahilan para magpakakampante dahil may ilang buwan pang bubunuin bago dumating ang tagulan na siya rin pinagahandaan ng pamahalaan sa pamamagitan ng prevention, mitigation at intervention measures nito. We can say we are still in the safe levels. Pero ngayon po, yung mga pang-araw-araw na pangangailangan na magsasaka, yun po yung in-address. Tapos syempre po, para makapagpatuloy sa, kan sa kanilang pagsasaka in the coming months, dun po pumasok ang tulong ng Department of Agriculture. Katuwang ang DND, DOST, DOH, NEDA, Pag-asa at iba pa. Patuloy na tinututukan ng Task Force El Niño ang itinuturing nila na limang principal areas tulad ng food, water, energy, public safety and health security ng bansa upang matiyak ...na walang labis na mahihirapan sa krisis na dulot ng mainit na panahon. Sa pagtitiyak po ng Department of Agriculture, um until September po, yung supply natin ng bigas ay uh, stable pa... Uh, ...para po uh, may kakainin po tayo sakaling uh, maalpasan natin itong El Nino at maging La Nina. Maliban sa mga tulong na ipinapaabot sa mga probinsya, ay tiniyak din ni Villarama... ...na nakahanda pa rin ng Metro Manila particular sa supply ng tubig... ...kung saan may nakaantabay na nasa mahigit isang daang deep well sources na maaaring itap ng mga water concessionaire oras na magkaroon ng water shortage. Gayunpaman, bagamat may mahigit 50% na tsansa na pumasok ang laninya pagsapit ng mga buwan ng Hunyo at Hulyo, ay mahalaga pa rin ang kooperasyon ng bawat mamamayan pagdating sa konserbasyon ng mga pangangailangan, gaya nga ng tubig, kuryente at pagkain. Given the limited resources we have, tubig, kuryente, pati pagkain po. Am um, hangga't hindi po natin nalalampasan yung uh, banta ng El Nino at yung epekto ng El Nino, eh kailangan po sama-sama tayo sa pagtitipid. Joshua Garcia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.